Kamo nagapamati sa NYGC Blind Drama. Magpamati na. Magpamati na.
Para magsadya ka.
Para magsadya ka.
If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC.
Nice Yaga Channel, ang nagapalangga sa imo.
Yari na ang kompletos rekados nga drama.
Diri mabatian ang sari-sari nga mga istorya.
Mapaaksyon, love story o komedya.
Nice Yaga Joke Time Drama. Ginadulong sa inyo sang NYGC
Nice Yaga Channel Blind Drama.
kag sang ASFM
106.9.
Kag karon,
Suguran na naton ang pagharakhak.
Ay, abaw, nano man to nga klase sang bata yaman?
Ay, Marites, ano naman yung problema mo?
Ay, nainit-init kuya sa bata sa ngakon nga kumare bala.
Nga man haw?
Grabe na kung magsabat-sabat. Do pamatyagan niya, do palusot niya lang si nanay sa buli ya.
<laughs> Ay, gali.
Oo bala. Abi mo Marisol, kung nagapamati ka lang daw tampaon mo mo.
Eh, anong ginhimo mo?
Ah, gapamati lang eh, para may chismis naman.
<laughs>
Ay, hindi man ko ito makaintra kay ti pang pamilya to yung nga problema. Humakon mo na nga kadamo singin pangambal ya kay nanay mo. Ah, kalain-lain gid ya pamatian. Sang ulihi, nagtambag man ang lula.
Uti, anong natabo?
Ay, pati si Lula ya ginbuyayaw ya.
Ay, abaw, wala ka balaslan klase bata.
<laughs> Hambal gani siyang lula ya. Abi nyo, anong pag-alaga ko sa inyo sang gamay ka mo? Tapos kay dako na kamo, amo na ni ibalos nyo sa akon?
Ay, husto man. Dapat ani paminsaron siyang kabataan balang kung anong pagsakripisyo sa mga ginikanan nila sa ila.
Ay, abot, naano na niya mga kabataan subong nga panahon man?
Eh, kuha na Marites, kulang na sa disiplina. Tungod na guro sa layi bala subong, ngayon ang proteksyon para sa mga kabataan.
Ay, ambot. Amo na gina problema ko man gani Marisol, kay nga didto sa balay. Ay, kagamo man sang amo ni pagpangabuhi.
Ay, ikaw niya gurong kapagamos kamuhi nyo.
Aha!
Kay nga, ginauna mo pa yung chismis ang sa pangabuhi nyo. Wala ka mo bugas pero ang chismis among imo.
Pareho malang ta.
<laughs>
Ay, pero nga ako ng balatani, bilang ginikanan, ikaw nga kabataan, o kung ikaw nga bata, respetuhon mong ginikanan mo. Hindi mo paghambalan sa kung ano-ano na lang ang pamatyagan mo do. Ikaw yung nagpakaon sa ila. Nga ikaw ganing ginabuhi nila. Tanan-tanan nga ginahimo nila. Wala mo yung ginapaminsar.
Ay, Husto gid na. Tani paminsaron sa kabataan kung ano kadamo nga luha kag dugo ang nag-agay sa lawas sang ginikanan nila para mabuhi sila.
Kadalom ba?
<laughs> Oo, tuod na, Marisol.
Marites, kuya, ikaw si Marisol.
Eh, baylo ba? <laughs>
Ay, sige na lang ah. Kay mapuli na ko.
Mangita ka bugas?
Hindi ah. Mahulat ko to sa bana ko. Basi magdaog to sa tong-its kundi may kalanon kami.
Kung perde?
Ti wala eh.
Ang kabuhi bisan may problema, may kasadya. Barangay Naisiaga, puloy-an sang kasadya. Puno sang paglaom kag gugma nga matuod. Sa tupad sang kada isa, ang kabuhi may kasadya. Sa Barangay Naisiaga, tunog sang kasadya. NYGC Blind Drama.
Brr, brr.
Patapin, patapin, patapin.
Brr, brr.
Patapin, patapin. Ay, nako. Migo Toytoy, ari ka di gali?
Oo, Migo Noynoy, eh. Kay ginahulat ko ikaw.
Ahaw.
Kay basi ikaw pa lang ang magdala sa akon sang pamahaw.
Abaw. <laughs> Hala? Ang cellphone gali ni mama mo, ara sa imo?
Oo, eh. Walang tawa bala ho, kadamo sa naga-chat sa iya ho.
Ay, hala. May mga notification pa siya sa Facebook ko.
Ay, abi mo bala, Migo Noynoy?
Ano, Migo Toytoy?
Sang una bala kada birthday ko, damo bala sang mga regalo.
Subong yaw?
Notification na lang eh.
<laughs> Birthday greetings?
Oo.
Abaw, sige lang ah. Ay, importante eh. May birthday ka pa.
Gani man.
<laughs> Pero, san-o ganing birthday mo, Migo Toytoy?
Kuan, August 3.
Ano nga tuig?
Kada tuig eh.
<laughs> I mean bala. Ano gid nga tuig?
Kada tuig gani, nga may birthday bala nga kis-a lang haw?
Pilosopo. Sige lang ah. Importante, Migo Toytoy.
Ano?
Kada birthday mo, imbitaron mo ko.
<laughs>
Abi mo, Migo Toytoy?
Ano, Migo Noynoy?
Bisan amo lang ko sini bala, pero gapasalamat gid ko bala sa akon iloy.
Ngaa haw?
Kay ti, bisan pasaway ko, pero ginpalangga ya ko.
<laughs> Ako man bala, Migo Noynoy. Abi mo, sang nagligad, nangayo ko kay nanay tablet.
O te, ginbaklan niya ka?
Oo, eh. Ginbaklan niya ko kay palangga ya ko kuno.
O te, hulma ko be, kay mag-games ta. Diin ang tablet mo?
Ha?
Anong tablet mo, aw?
Kuan ah, paracetamol, inumon ko kuno kung magsakit ang ulo ko.
<laughs> Ay, nano mo na imo ya, Migo Toytoy man.
Ay, importante eh. Tablet man na gyapon.
Oo man, sabagay eh. Ako gani, gahipos lang ko, pero may laptop man kami sa balay.
Ha? Ay ah, daw kadugay naman ta nga updanay, pero daw way ko ya kakita sang laptop mo, aw. Kay sin-o na laptop, kay manang mo?
Hindi ah. Akon gid ya eh.
Ha?
Ano nga laptop na?
Lapad nga Tupperware. Ginabalunan ko bala sa eskwelahan, haw. Laptop, lapad nga Tupperware.
<laughs> Migo Noynoy.
Sa kanto may karinderya, bantog kayo. Madamo nga manamit nga pagkaon, barato kag saboroso. Sinigang, adobo, utan nga may sabaw. Adlaw-adlaw para sa imo. Karinderya, karinderya, pirme puno sang tawo.
Ay, Lolo Ambo, makadto ta to sa tiyangge ni kuan, Chay Punay kay wala naman si Chay Lucia.
Eh, ano to, kay Jesus, kanami ta sa tiyangge ni Chay Lucia to.
Ay, bal-an mo man, Lo, nga ambot diin na to si Chay Lucia, Lo, kay nadula naman to siya.
Adi, ano na lang na ang iya tiyangge na? To, to, to.
Oh, ano naman na? Ano naman na, Lolo?
To, Joseph, eh, makadto kita sa tiyangge ni Chay Lucia kag malantaw ta didto kung may makita na to.
Ay, abaw. <laughs> Abaw, daw may ginabalak si Lolo Ambo, aw.
Eh, makuan kita didto, ah. Mangumpra.
Ay, abaw. <laughs> Ikaw bala, Lo, daw gahimo ka gid sang kapahamakan sa ano, no? Delikado na ya, Lo. Kapin pa kay ang iyang apo sang iyang abyan nga na si, ano, si Lolo Pidong, oh. Ang apo ni Lolo Pidong nga nag-artista na bala, Lo.
Eh, ito ba yung dito to dati kay wala naman to.
Ay, Lolo, ah. Pagpahimuyong da, Lolo. Ay.
<laughs> Ito si Lolo, kay ito sa tuod lang. Kanami gid matuod to sa tiyangge ni Chay Lucia kay malamig ka sa malamig ang mga soft drinks.
Ba, ti kay Chay Punay, nami man to sa mga soft drinks, may ano pa gani didto, may mga, di ba, karinderya na kay Chay Punay?
Eh, mas nami kay gyapon didto eh.
Sa diin, Lo? Kay Chay Punay?
Kay Lucia.
Ah. Ati, sa ano, Lo, eh, sa buwas, makadto ta didto kay kuan, ah.
Kay Chay Lucia?
Kay Chay Punay. <laughs>
Sa kada masahe, pag-ayo ang nabatyagan, panuhot, kakapoy kag sakit, amat-amat nga nagakadula, indi balabag ang kadulom, sa talento nagapadayon, obligasyon sa ila kag sa aton. Paglaom nagasila, suportahan ta ang mga bulag nga masahista. Sa ila kita magsalig sa kaalam nga dala nila.
Ano, Migo Toytoy?
Natingala gid ko bala. Nga ma'am gid ang tawag mo ya kay Manang Catherine haw. Hindi bala, magulang mo na siya.
Oo. Amo na galing, kay ti naglayo anay kami, kay siya ya. Dira na na siya nag-istar kay Lola Basyang. Upod sila ni Lolo Miloy. Ako ya, dire ko ya nag-istar ya sa amon gid nga ginikanan niya.
Ay gali.
Galing kis-a, gakadto ko da sa tiyo ko bala. Ting tawag ko na sa iya, tatay man.
Ay gali ka.
Wala ko nagatawag sa iya nga tito ya. Daw tatay ko na lang man na siya.
Ngaa haw?
Kay daw amay ko siya kung mangakig eh.
<laughs>
Bal-an mo si Manang Catherine, kung sa eskwelahan, ti ma'am ko na siya. Amo na nga ma'am tawag ko sa iya. Pero kung sa balay namon, manang, kay ti magulang ko siya.
Ti kon ginakontra ya ka?
Ate, kontra ko siya eh.
<laughs> Ay, amo na gali.
Oo, ikaw ya, Migo Toytoy, yaw, diin ang pamilya mo?
<laughs> Way ko kabalo kon diin ang iban namon nga pamilya, Migo Noynoy.
Tultulan ko kung diin ang pamilya nyo, ah.
Ha? Sa diin ang pamilya namon?
Sa Manila Zoo.
<laughs>
Ang mga sekreto mabuyagyag sa kada tiyangge kag kapihan. Mga tawo nga mahilig magtsismis, madasig gid magpanglibak. Subong nga panahon, mapababayi o lalaki, marites na. Wala sila sing pakialam sa balatyagon sang iban. Basta may makuha lang sila nga bago nga istorya, bahala na bisan pa masakitan ka. Sa mga purok, sa barangay, sa opisina, sa merkado,
Aba, sino to?
Eh, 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 eh.
Daw kapamilyar haw?
Robotino is here.
Aba!
<laughs> He. Maskubado, mayong adlaw sa imo.
Uy, hala, Robotino? Uy, kamusta ka na? Ah, maantad ko sa iya, mapalayo-layo ko. Oh.
Ngaa nagpalayo-layo ka haw?
Aha, wala ah. Gusto ko lang nga diri lang ko sa layo sa imo ah. Diin ka naghalin haw?
Sa Canada, may dala ko di gani nga chocolate.
Ha? Ay, abaw, daw ginhidlaw man ko sa imo. Wow, kanami gid ya sa akon amigo nga si Robotino, ah.
Abaw, ginhakos pa gid ko dayon ba?
Oo, eh, kay ti siyempre hidlaw-hidlaw man ko sa imo. Ha, kamusta ka na, Robotino? Wow, daw nagwapo kag naghamot ka na gid subong, haw?
Ha? Oo, kay nag-upod ko kay Lolo Berto didto sa Canada. Ginbuligan niya ako para nga mag-ayo na ko.
Ay, tuod? Uti, ti, ti, diin ang chocolate mo?
Ha? Ari, oh.
Oo, be. Wow! Ay, abaw! Ha, kadamo ba? Ihatag ko ning iban kay Rose, ah.
Okay, ah. Ihatagi lang si Manang Rose.
Oh, ote. Tuod gid na nga nag-ayo ka na?
Oo.
Testingan ko bi kung nag-ayo na siya tuod.
Ano na?
May flashlight ko di bala ho?
Ote.
Pasigahon ko ning flashlight. Tapos, malatay ka sa siga sang flashlight.
Aba, ngaa haw?
Para mabal-an ko gid kung kaya mo.
Malatay ko sa siga sang flashlight?
Oo.
Ha, ginainto mo ko? Kay paglatay ko sa siga sang flashlight, paglab-ot ko sa tunga-tunga, patyon mo ang flashlight ko di, madagdag ko to karon niya.
Tuod?
<laughs> Joke lang na, ah. Kabalo man ko ya nga hindi ko madagdag kay ti, hindi man na ya pwede latayan ang siga sang flashlight. Gina-joke ta lang ka. Abi mo, wala pa ko nag-ayo, no?
Oh! Ay, ayo ka na gid tuod?
Oo. Sige, ah. Malagaw-lagaw ko to kay Catherine.
Uy, hindi bala. May luyag ka na sa iya?
Sang una, pero subong, baton ko na nga si Jojo ang iya nagustuhan. Kay ngaa, hindi mo gali pwede piliton ang tawo kung wala sang pagpalangga sa imo.
Husto!
<laughs> Ti, sige ah. Malakat ko to sa iya. Tapos mangayo ko to sa iya sang pasensya.
Oo, pangayuan mo gid to pasensya. Madaan nga ginlingling mo pa siya sang nagligad.
Sa barangay namon, may duha ka tigulang, si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy kilala. Pirmi sila magkaupod, bisan diin magkadto, mga dungulan, pirmi nila dala-dala.
Ay, maayo lang kay nakalagaw ko, di ba? Si Pre Miloy, way diya kaupod sa akon.
Oy,
hindi. Bag-o ko lang na-mention ngalan niya, ara siya dayon.
Tingala ko daw kahamot pamahaw.
<laughs> Grabe ba? Pre Miloy, long time no see.
But now see now.
<laughs> Ay, kamusta ka na?
Okay lang ko, Pre Ilyong.
Kay ikaw ya, hindi ka mamangkot kung kamusta ko?
Kamusta ka na, Pre Ilyong?
Ati, ari,
So good, so far, so far, so good.
Uh-huh. So good, so far.
<laughs>
Okay. So good sa nga maghalin ka.
Oh.
Atong naglain na ito buok.
<laughs> Oo.
Ah, napagtanto ko, napagtanto.
Wow!
Oh, napagtanwan.
<laughs>
Naintindihan ko nga ang chocolate-chocolate lang na.
Oo.
Oo.
Dapat ang pag-abyanay ta, hindi ta na pag-ibaylo sa pagkaon.
Oo.
Sa kwarta. Dapat kung matuod-tuod ta nga nag-abyanay, nagapatawaray.
Tiyan mo na gani ang kamot mo, ihumlad lang.
Gaman, may hatag ka sa akon dayon.
Oo, isuka kong chocolate sa kamot mo.
<laughs> Kabastos mo ni sa imo yaman. Kita mo, ari tayo sa mall, ho.
Pero ang importante nga ari sa mall, butli ko may purpose ni.
Damo siyang tao di, ho.
Sir, sir, idog ka mo na, sir, diri dagan na di, sir.
Idog, idog di, idog di Parillo.
Ay, idog, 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 tadi sigad.
Butli ko may purpose nga ari tadi.
Ah, gaman.
Pakanon mo ko eh.
<laughs> Ati wala problema, kay may restaurant man di sa mall.
Uh-huh.
Pakanon ko ikaw, away isang problema kay man.
Ah, ara gali.
Bago lang kami nagkit-anay ni Perberto.
Ah?
Hambal sa akon. Total, ginkuha naman ni Premiloy ang sa imo, ating iya ni, ihatag ko na lang sa imo.
Tapos kid.
<laughs> Anong hambal mo, Premiloy?
Ah? Hambal ko, busog kita ni.
<laughs> Anong busogin ta ni?
Oo. Ah?
Ah, ginpadala ko to siya kay Jojo. Naghapit ko to siya nga masahian, no? Kay kadamo kuno siya nagapamasahe.
Eh.
Subong kay damo ka pala nakit ang lawas.
Uh-huh.
Tisilin ko, Jo, tapos mo na karon masahe. Ari may chocolate ko din ipakaon si imo. Nga gawa na kay imported na yaw mo. Bag-o lang to halin sa Canada.
Uh-huh. Imported?
Bo Canada.
Eh,
Oo.
kasi,
Amo to nga halin sa Canada nga chocolate. Ano gareklamo ka pa kay inubos mo na to ganing sakon?
eh? Di. Why ga sakit eh subong ang tiyan ko?
Ah, ati hindi na lang tagali mamahaw eh kay ho, kita mo diyo.
Oo, kasi ang tiyan ko subong, gusto ko magpuli. Oh, nasun.
Kwarta ni ho, ginhatag ni Perberto niya Perilyong ati naulihing imo.
Ay.
Way labot sa chocolate, may hatag pagig ko si imo nga 1,000 pamahaw mo ah.
Kay kumo ka nagasakit ang tiyan ko.
O, ti mapuli ka na.
Hindi.
Ano?
Ang inugastos mo ako, kuha ko lang anay.
<laughs>
May ara nga tao, kilala ko, mabuot kuno siya hambal sang iban. Pero may isa ka bagay nga hindi ko maintindihan. Kabudlay saya magbayad sang utang niya sa akon. Pareho sa bula.
Migwitan, may lang kay tapos na ta massage no. Mayo kaluyan subong daw okay man ang pag-customer.
Daw nakadako-dako subong income, migo Jojo, no?
Gani, pero may mga panahon gid ka iwat sang aton masahian.
Mayo gid.
Do ka budlay no sa aton pangabuhi, kapigado.
Diutay customer subong, kapigado siguro sa mga panahon subong eh.
Gani. Ay, sige lang ah.
Ari oh, kuhaon ko na ni sa babaw kabinet.
Wow, diin na halin, Migo Jojo?
Ginhatag ni Lolo Ilyong, halin kuno kay Lolo Berto, halin ni sa Canada.
Wow.
Chocolate ni. Kaunon ta ni nga duha. Oo, kaunon ta ni nga duha.
Anyway, kamusta na kamo gali ni Catherine, Migo Jojo?
Ha, ha. Okay lang. Ang matuod gani, gaplano na kami nga magpakasal nga duha.
Matuod?
Oo.
Wow, maayo gid.
Pasalamat man ko gani sa imo, Migo Itan. Kay daw wala ka na nagahimo sang kun ano para nga maguba kami ni Catherine. <clears throat> Kanami kay okay na ta subong. Amo ni dapat kita nga mga bulag, kita ya nagabinuligay kag nagapalanggaanay. Hindi kita ya magbatyag sang kahisa kay hindi na ta nga daan kakita, amo pa na ang aton himuon, daw hindi naman na nami nga may hisa pa ta sa upod naton, di bala?
<clears throat> Insakto gid na, Migo Jojo.
Daw gasgad tutunlan mo, aw.
<laughs> Wala ko imo kakaon ko ni.
Chocolate? Ari ho, ah. Way problema.
Bululigan ta na.
Oo, bululigan ta ni. Ay, nako. Oh. Uy, may nagsulod sa clinic ta. Uy, sino na, Migo Itan?
Hindi. Si Lolo Miloy.
Ay, Lolo Miloy? Butang ko ni sa kilid. Chocolate.
Uy, di na pagtago, ah. Hindi na pagtago ang chocolate.
Ay, ngaa man, Lolo Miloy?
Kay balo ka bala, sing sobra ko nga dalagan, nagsalalakit ang tiyan ko, makakaon ako chocolate.
<laughs> Ay, tuod. Ati, sige. Aring chocolate, oh. Ari, oh, batuna. Itsa ko, ha.
<laughs>
<laughs> Grabe.
Kaon ba?
Gasulod dayon sa baba ang chocolate, way pa mabrihan ba?
Sa barangay namon, may duha ka tigulang, si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy kilala.
Ano man nga kapigaduhon, indi gid magkalipat nga magyuhom-yuhom.
Kay ang pagyuhom magapabakod sa aton tagipusoon. Tubtob naman sa liwat, sa ngalan na lang sang bilog nga puwersa sang NYGC Blind Drama. Bye-bye!
Halong kamo, halong.
Halong kamo. Bye.
Lolo Ilyong, Lolo Miloy, kamo ang amon inspirasyon. Sa inyo pagkamasadya, kami pirmi nagakalipay. NYGC Blind Drama.